Ang hirap ito. Oh. Go, go.
Ano?
Live na. Yeah! Yun. Hirap. Layo yata yun. Oh. <laughs> Sakay ka.
Huwag mo kay video!
Sakay ka, uy. Ang sarap-sarap kaya.
Hindi ko makontrol ng ganun. Nalilito ako. Ang akala ko ganun pa rin katigas.
Ayan na.
<laughs> Pag pedal ko, dumaretso ako doon.
Hindi, magaan lang to. Maano lang to, oh. Madali lang. Eh, daan oh. May daan naman sarili.
Ha?
Saan dito yung pabalik?
Tamo, naligaw pa tayo dito.
De, diretso lang.
Tara.
Game. Sakay ka na. Madali na lang yung mga daan oh.
Ang liit, Papa.
Ano liit? Madali lang yan oh. Oh. <laughs> Oh, gusto mo palit tayo?
Ha?
Palit tayo. Ito sa'yo.
Sige. Di pa ako feel uncom- di pa ako feel comfortable. Wala pa akong gear.
Wow. Feel um, comfortable. Oh.
Ang hirap nga. Oh.
Hawak mo to.
Oh.
Oh, sige, diyan ka.
Mauna ka.
Eh, back naman.
Lalakarin ko pa rin.
Eh, sumakay ka, mababa lang naman yan eh.
<laughs>
Oh, ayan na sila, oh. Tabi na tayo. Mauna sila sa atin.
Paunahin mo na sila. Ang hirap pala nito.
Ayun na, oh. Ha? Sabi sa'yo, mas okay to eh. Oh.
Hindi, yan. Diretso mo na.
Ba't lakad ka?
Ayoko. Dali, lakad na. Ay, hindi. Yan mo na. Dali, ano dyan sila.
Ito lang. <laughs> Andiyan sila, abutan tayo.
Dali po. O, sige, huminto muna tayo dito.
<laughs> Ang bagal mo kasi.
Paunahin natin sila.
At saka ang baba pala nitong bike mo. <laughs> Bukas pa tayo makakauwi nito. Ito, mahaba-habang tulay. Mahaba-habang tulay. Oh, sira na tong tulay na to ah.
Uy. Uy.
<laughs> Diretso ka lang.
Oh, alam mo na. <laughs> Oh. Ito na tayo.
Nagpawisan ako kaka.
Doon pa lang, pinagpawisan ka na. Hindi ka pa nagbabike niyan, ha.
Ako, ako pala yung ibibideo kung alam kong ako, di sana tinapang Galing nga eh. Tinapang-tapangan ko yung padya.
Ang ganda nga ng video eh. Break, break, break!
Nakita mo, sir? Tumaas yung paa, di ba? Pagka ganun.
Ayun. <laughs> Ayaw mo na? <laughs> Ayun. Nakapagod.
Hindi maririnig yung salita ko kasi doon.
Okay. Thank you for watching.
Nagsasalita ako.